Hi, magandang araw sa ating lahat. Babasahin nating talata para sa araw na ito ay hango mula sa Psalm 23. Let me read. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in the path of righteousness for His name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You have anointed my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. May the Lord bless the reading of His Word. Ano yung makikita natin dito sa ating binasa? Napakadami po na magagandang mga bagay na maaari natin matutunan. Bago natin tunghayan yung aking ginawang outline para sa maliit lamang na share na ito ay gusto kong bigyan lamang po natin ng background ng kaunti. Sino pong sumulat ng ating pong binasang pong salmo? Ito po ay si Haring David. At kung inyo maalala, si Haring David ay dumaan siya sa buhay na kung saan ay naranasan po niya na maging pastol. Siya po nag-alaga po ng mga tupa. Nakita po natin na mula sa pagiging pastol, siya po ay binigyan po ng Panginoon, inanoint po siya ng Panginoon hanggang sa dumating yung panahon after many years, naging hari po siya. At kahit na po naging hari po siya, ay nagkaroon din po siya ng kanyang katisuran sa kanyang buhay. Ano po? At maalaala po ninyo yung nangyari po sa kanya with Bathsheba, na kung saan po ay siya nagkasala. At dahilan po doon ay pag nung nagkasala po siya ay nirestore po siya ng Panginoon, humingi po siya ng kapatawaran ng kanyang kasalanan at doon natin po nakita kung paano po siya binago po ng Panginoon. Kaya nga po dito sa talatang ito na ating nabasa, matutunghayan natin ang tatlong mga bagay na maaari natin matutunan para sa araw na ito. Tunghayan po natin. Ito po yung tatlong maaari natin matutunan. Una sa lahat, yung sabi po dito na God is our shepherd. Ang Panginoon ang ating pong pastol, no? Ang sabi po, ang linaw-linaw po, ang sabi po dito, the Lord is my shepherd. Ito po ay kapahayagan po, ito po ay pronouncement ni Haring David. Sabi po niya, ang Panginoon ang aking pong pastol at wala na akong ibang kakailanganin pa. Napakaganda po. Kaya sa ating buhay po, tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat nung tayo po ay tumanggap kay Jesus at siya yung ating naging Panginoon ng ating buhay, siya na po ay naging pastol po ng ating po mga kaluluwa. At ang sumunod po ay God cares for us, no? Ito ay makikita natin sa talatang pangalawa at pangatlo. He makes me lie down in green pastures.
He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in the path of righteousness. No, kaya doon po natin makikita na ang Panginoon po ay talagang nangangalaga po siya sa atin. Inaalagaan po tayo ng Panginoon. No? Tayo po dadalhin po niya sa isang lugar na kung saan po tayo po tiyak na magkaroon po ng kapahingahan. Kaya po yun po yung makikita po natin dito kung paano po siya nag-aalaga. God desires the best for us, no? Huwag natin kalilimutan, Panginoon po, ang Diyos na lumikha ng langit at lupa ay tunay nga po makapangyarihan. Alam po niya ang lahat ng bagay, alam po niya ang mabuti at masama, at alam po niya ang pinakamaganda para sa atin. At sa panghuling talata po, mapapansin po natin sa verse 6, ito po yung nasasaad, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever." Ito po ay napakagandang pangako ng ating Panginoon. Kaya po pag tayo po ay nanalig sa Kanya, tayo po ay sumunod sa Kanyang salita, tayo po ay nananahan sa presensya ng ating Panginoon, tunay nga po, wala na pong ibang makatitibag sa atin sapagkat yun nga po, siya po'y nangako sa atin na hindi niya na po tayo pababayaan, hindi niya po tayo iiwanan. Yun po yung kanyang pangako, I will never leave you nor forsake you. Panghawakan po natin mga kaibigan, mga kapatid, ang pag-ibig na ito ng ating Panginoon at hindi po siya magmamaliw. Siya yung Diyos natin mula noon, ngayon at magpakailanman. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa inyong katapatan, sa inyong pong kabutihan, Panginoon. Salamat po sa mga talatang aming pong nabasa na kung saan po muli po ninyong sinariwa sa aming pong mga puso kung sino po kayo sa aming pong buhay. Kayo po ang dakilang pastol na nangangalaga po sa amin at hinding-hindi niyo po kami pababayaan. Panginoon, alam po ninyo po ang aming pong maaring po pinagdaraanan sa pagkakataong ito. Subalit kami, Panginoon, Ama, ay nagtitiwala, hindi niyo kami pababayaan at tutupad din po ninyo ang inyong pangako sa amin. I will never leave you nor forsake you. Lord, we commit to you lahat po ng aming mga concerns sa aming po mga buhay, sa mga nanonood po ng video na ito, Panginoon, anuman ang kanilang mga pinagdaraanan, sa mga hindi pa po tunay nga po nakaranas ng presensya ng Panginoon Hesus sa kanilang buhay, Panginoon. Hinihiling po namin, hipuin mo ang kanilang mga buhay, buksan po nila ang kanilang puso at tanggapin si Jesus bilang kanilang personal na Panginoon at Manliligtas. Maraming maraming salamat po sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan. Patuloy lamang, Panginoon Amang Banal, panghawakan niyo po ang lahat po ng aming pong mga pinagdadaraanan. Samahan niyo po kami, padama po ninyo palagian sa amin, Panginoon, na hinding-hindi niyo po kami pababayaan, hinding-hindi niyo po kami iiwanan. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.